What's up mga kasimpol, magandang magandang umaga po sa inyong lahat. For today's video, kain po tayo mga kasimpol. Ang sakit ng ngaw mga kasimpol. Ito po yung aking ulam ngayon mga kasimpol at sabaw. Tikman natin. Wow. Sarap. Kain tayo mga kasimpol. Breakfast tayo. Hmm. Mga onion, saras. Sobrang sarap. Grabing init sa pwesto ko. Grabing pagod. Kaya magluto ako ng sabaw para masarap. Marami naman ito mga kasimpol, hindi maubos to. Lakas ng hangin sa labas ngayon. Sarap yung sabaw pagka galing ka sa work. Mm. Up din ang bibig ko. Ano to mga kasimpol, yung buntot ng baka. Beef. Yung buntot yun, yung aking sinabaw. Ang sarap kasi ng sabaw nito. Hmm? Tama-tama yung lambot. Isipan ko lang na magsabaw.
Hindi kakain yung anak ko nito. Kaya ako lang kumain. Mm. Malaman siya. Yung sa ano to eh. Yung sa ano talaga, hindi sa pinakadulo. Yung sa punuan niya. Kaya mayaman. Hindi <clears throat> makakain masyado pagka <clears throat> masakit yung bibig. Mm. Meron naman akong singaw. Yan na po mga kasibol. Tapos na po ako kumain. Hanggang dito lang po yung ating video. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.